I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Grabe na nga talaga ang bawat kaganapan sa Can't Buy Me Love nila Donny at Belle Mariano, na kung saan ay talagang gabi-gabi nga tayong pinapahimlay ang maraming bablis dito, na talaga namang sobra talaga silang nagandahan sa story ng Can't Buy Me Love. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon, na alam naman natin na nakakakilig ang Can't Buy Me Love, pero mas nakakakilig nga ang mga behind the scene, lalong-lalo na nga sa mga clinginess ng ating Donny at Belle Mariano dito. At narito nga guys sa nasabing video. At dito naman nakapagpa-picture pa nga ang ilang babli sa ating Donny at Belle na sobra talagang bait nila. At kitang-kita nyo naman sa nasabing video kanina na talagang ito ang ating Donny at Belle ay sobrang sweet talaga sa isa't isa. Na kahit nga nandyan na ang mga bula ay talaga namang magka-bay pa rin sila sa isa't isa, na talagang pinag-uusapan na nga ito ng maraming bablis at nagtitrending na ngayon sa social media. Dahil grabe nga talaga ang mga behind the scene na lumalabas ngayon sa social media. Kaya naman ang mga bula ay talagang abangers nga sa bawat update patungkol kanila Donny at Belle Mariano. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update.